Kapatid ko na ano, na San Fernando. Ito. Tapos nanguha ako ng talbos kasi para gataan namin. Yan o. Talbos San Fernando. Marami ako nakuha eh. Alam mo dito sa bukid, marami dito may ulam. Ay no. Ang dami sa isang puno. Ang dami-dami niya nakukuha. Ah, kapatid ko. Ito pa kami. Nasagayan ako. Sa kamot ko ba? May sagay. Yan. Sa mga guys. Hi mga guys, kita nyo ang area ko dito mga guys. Oh, dagko kayo mga kahoy mga guys, oh. Sa ilalim, virgin forest yun talaga siya, ah, guys. Na sa akong maigsuon. Nya patag ni siya diri ah. Lami ni tukuran og dako nga balay. Kay giinitan lang. Unya akong bahin kay 3 hectare. O dagko kay mga puno mga guys, oh. Kita niyo yan? Meron puno na napaka-straight. Oh. Tapos mga guys, nanuhan na ako ng ano, yung sagay, yung alingatong. Ayan oh, nasagi ko yung dahon niya doon kanina. Ayan, nagturok-turok na siya oh. Makirot. <laughs> Sige lang. Kala nila hindi ko kaya magsugok-sugok. Ganahan ko magsugok-sugok guys sa mga kalasangan. Oh, wala ko hingala. Ang duha ka iro amot asa na to siya. Dako kay na akong area guys, 3 hectare ni siya. Mao ni gihatag sa akong papa nako. Gibaybay namo. Kalasangan ni kaayo. Nay dagko kayo ni mga halas. Pero tanyo, mano nanguha ko kuan kanang mga tiger plant kay daghan diri tiger plant. Bisod ga ni sa mga tao kay manguhag tiger plant mga guys. Tingnan namin yung aming ano, yung aming hangganan sa lupa namin dito. Ayan yung puno. Yung punong malaki, yan. Yan, tapos sa street na yan, mayroong punuan doon ng langka na tinanim ni Papa. Kasi ito yung area na para sa akin. Kita nyo mga guys, sa ilalim kami ng forest. Oh, masarap dito tumira. Kita nyo? Yan. Tapos maraming tiger plant dito. Pinasok to ng mga tao noon para lang manguha ng mga tiger plant.
Kaya madalang na siya. Kasi pinakinabangan na ng mga iba-ibang tao ng aming area. Mga guys. Hey guys, nagsuot-suot kami dito sa ilalim ng gubat oh, yung kapatid ko. Kasi nabuwal yung malaking puno doon sa may kalsada. Tumutunog na yung mga gangis. Dami dito mga alingatong, yung makate. Niyog ni aw saging ni? Tanuman dahil ni papag mga saging diri ah.
Ara ka bakante ni yuta wala.
Ha?
Ang yuta ara ka bakante.
Mo lagi.
Ug diri siya nagpakatiguang. Ano pa siya mo nana?
Kamo nga bisan asa mo na muyo, wa man ninyo asikasuha. Kamo, wa man nimo asikasuha, asa-asa man mo namuyo.
Gani.
Grabe dako among lupa, mga guys. Ay. Ay, naano ako sa uway.
Ay, paghawid sa kuno oh.
Na natusok yung damit ko. Sagi ako sa uway ba?
Yan ano.
Ha?
Andre magani Andrea.
Kuha na rin loy oh.
Gihan Andrea.
Tusok ko sa uway, mga guys eh. Braso. Yan oh.
Asa?
Kuno. Lamay gaanan oh. Sorbi-sorbi dahil sila dire. Maayo ni dire butangan sa dire kubo. Nga nay aso. Aron madungog. Karon makakuan sila nga, oy, namay naglampas dire, naing agi.
Ano ba yun ani? Buwak ni.
Aw kana lagi. Nang gibunot na na nimo. Awa na sila kuhaon. Pila ko na ipalit.
Hindi.
Guys, ito yung mamahalin nga halaman, oh. Yung tiger gabi. Marami daw naghanap dito sa bukid namin. Tapos sinabi ng kapatid ko, bawal kayong pumasok-pasok dito kasi hindi naman to sa inyong area. Tama naman, mga guys. Ito, magtanim ako.